Okay, so ito yung ulam natin ngayon. Ayan. Scabeche, request ko yan eh. Sweet and sour. Sarap niyan. Charang. Ayan, so okay na yung ulam. Kakain lang ako tapos aalis tayo. At papasyal po ako sa SSS. I-check ko yung ating mga nakahandang bayarin pang natitira. Kasi meron tayong natirang 7 months. Nagbigay lang tayo ng ilang buwan. May natitira pa yatang 4. So gusto ko ma-sure kung ilan pa yung babayaran natin para makakuha na po tayo ng pension sa SSS next January. Dapat nung January pa pero na-delay po tayo. Eh, nagkaroon naman konting aberya. And yun po, magtataka yung iba kung bakit pensyonado na tayo, eh mukha lang tayong 59 and a half. <laughs> At kailangan maayos na natin yun para yun nga, para smooth yung ating transaction kapag in-apply na natin yung ating lump sum. Kasi ang alam ko ay, ang mamaya natin pag-usapan kung ano yung alam ko. Basta dyan lang ho kayo, kakain lang ako at pag po kayo magkakakala, syempre, sama kayo. Pagtigil natin kanina.
Unang deposit. 127.
Thank you.
Thank you po.
So buti na ano, buti na alaala ko agad paglabas ng ano na hindi nila nabigay yung sukli. Pagka ako ang hawak ko, gamot lang. <laughs> Kasi buti hindi naman nagkatanggihan at umamin yung kahera na, ako nga pala ika, ganun. <laughs> Pwede pala mangyari nga yun. Okay, tara. SSS tayo, SSS.
Sarado yata.
Ha?
Yung tao eh.
Ay, holiday nga pala ngayon. Holiday nga. Ay, holiday nga pala ngayon. Ninoy Aquino, holiday. Diyos ko po.
Ay, nako. Berna, pero mainit pa rin. Sa totoo lang. Nakakamiss ang bahay. Balik tayo dun sa SSS. Nako. Ay di wala nga. Kasi nakakakuha naman ako ng... Di ba nakakakuha naman ng PRN sa online? Tapos nung kukuha na ako, hindi naman pumasok yung aking password saka yung username. So, kaya ako papunta ng SSS para na rin ipabuklat ko ron kasi meron dong parang IT assistant, parang ganun. Mga tatlong ano yun, tatlong windows, ganun. So, tutulungan niya, particularly ang mga may edad na na medyo mahihina sa ganyan, sa aspeto ng teknolohiya o ng computer literacy. Kaya kailangan talaga magpa-assist. So ako, kahit marunong na ako, kahit marami na akong alam at kaya ko na magpasikot-sikot sa web, sa internet, ay nagpapatulong pa rin ako kasi minsan may mga terms na hindi ko masyadong maintindihan or ewan, may mga ganun yata talaga na mahina sa aspetong technical na kahit may paliwanag naman at naiintindihan mo yung paliwanag, parang hirap pa rin gawin sa aktual. <laughs> So, butit may ganun ng SSS para sana sa labas magbayad at nang di na tayo pipila doon. Yun, at ang gusto ko rin sanang itanong, hindi ko may sinunod na akong ano eh, pagkakasunod-sunod kung paano gagawin online, pero hindi pa rin siya lumabas yung idea kung magkano yung tatanggapin kong pension sa sweldong, sa hulog na 2,400 plus monthly. May kaibigan akong tinanong, ang hulog lang daw niya ay parang minimum, di ko alam kung magkano yung minimum, kung 200 or 250, 300 ano ba? Magkano? Ang nakuha lang daw niya ay parang kulang-kulang 60,000. Kasi may lump sum po. 18 months. So sa lahat ng mga magpipension na, I think yun ay, ang tawag dito? Parang kinakailangan mo talagang kunin yung 18 months na lump sum. Tapos, dun sa ika-19th yata na buwan, parang dun ka natatanggap ng pension. Tama ba ako?
Yun. So sa mga nakakaalam na at sa mga nakakuha na, kasi madali lang sana kung ano eh, kung yung magkano lang inihuhulog mo, tapos sa ilang taon ka na, ang problema, hinahanapan ka pa ng ilang years. Ay, hindi ko na matandaan kung kailan talaga yung simulang simula. That's why papasok nga ako kanina sa online para din makita na yon. Eh, hindi nga ako makapasok. Kaya maghihintay na lang tayo ng Lunes. O kung hindi man tayo makapunta bukas, para maasikaso natin yon. Pero kung may idea na kayo, nasa hulog na 2,400 monthly na contribution sa SSS. At ipalagay na natin na ano, na 15 years kung hinulugan. Kasi parang may mga gaps eh. Pero parang 15 to 20 years pa yata nung huli akong maghulog noon, nung nandito pa ako sa Pilipinas. Tapos parang naituloy ko lamang yan noong 2014. 2013, 2014 from Japan. Doon ako naghulog ng dire-diretso. Eh mabuti na rin siyempre, ayoko na magpa-suspense-suspense pa. Mas maganda siyempre, alam ko na ngayon na, so makakatanggap pala ako ng 5,000 monthly. Makakatanggap pala ako ng 7,000 monthly. Maliit lang parang di pala ganun kalaki. Baka, minsan kasi nag-expect ako na, meron kaya akong 15,000 monthly? Kasi kung mga 5,000, 6,000, magkano na lang yun ngayon, <laughs> di ba? So, at saka, ano, balak ko din magtanong sa SSS kung pwede ko pang itaas yun. Na kahit tatanggap na ako ng pension few months from now, ay pwede ko pa rin pandagdagan yun para yun ang maging matanggap ko or something, something like that. Parang ganun. At usapang SSS na rin lamang tayo, marami mga matanda na naloloko. Marami mga senior citizens na nakakuha ng pensyon na naubos ang kanilang pensyon dahil sa mga manloloko. Ang daming scammers. Hindi lamang naman sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kaya, whatever, ingat po tayong lahat. So, merong isang nabiktima na napabalita sa TV noong isang araw, nasimot ang lahat ng pera ng kawawang pensyonado. Panoorin po natin ito.
Security System o SSS. Paalala naman po, huwag basta-bastang maniwala sa mga natatanggap na tawag para iwas scam.
Kumakalat ngayon online kung paano ang life savings ng isang senior citizen sa apat na bangko naglahong parang bula dahil sa scammers. Alas 11 ng umaga nitong Huwebes nang makatanggap ng tawag ang kanyang ama mula sa isang babaeng nagpakilalang empleyado raw ng SSS. Sinabi raw ng babae na may update ang SSS app at hindi na kailangan pumunta sa branch para makakuha ng Payment Reference Number o PRN na nagkataong kailangan noon ng kanyang ama. May ipinadala raw na link sa email ng ama para ma-download ng app na kailangan daw i-install. Bandang tanghali, Hindi raw niya matawagan ng ama kaya pinuntahan niya ito. Pasado alauna ng hapon, hindi pa rin tapos ang pag-install ng app. Doon na raw siya nagduda na baka raw scam ito. Hindi raw niya ma-off, reset o kaya'y makapag-screenshot sa phone ng ama. Tumigil ang app installation nang tinanggal niya ang SIM. Agad nilang chinek ang kanyang bank accounts. Nalimas na pala ang pera sa mga bangko ng ama. Kahit daw wala siyang binibigay na personal na detalye o one-time password o OTP. Inalis nila sa phone ang app installer, nireport sa mga bangko ang mga transaksyon, pinablock ang mga card, at nagpalit ng passwords at PIN. Ang Social Security System nagpaalala na hindi tumatawag o nagpapadala ng mensahe ang SSS para mag-alok ng espesyal na pribilehiyo kapalit ng pag-update ng MySSS o SSS mobile app. Sa tingin ng isang cybersecurity professional, posibleng remote access trojan ang malware o malicious software na ipinadownload ng tumawag. Kaya parang naka-take over sa cellphone ng biktima ang scammer.
When installed in your phone or in your laptop, the threat actor will have access, full access to your device, and can even prevent the owner mismo, no, to operate the device. Nakikita niya lahat, nananavigate niya, no, na yung kung saan siya pupunta. Pag may pumasok na OTP, pupunta siya doon sa message, makikita niya. So, kung nag-transact siya,
Ang dapat daw tandaan para hindi mabiktima ng mga scammer, huwag kakagat mula sa mga text o tawag lalo ng mga taong hindi kilala.
Ayan, diba? Nakakadurog ng puso yung mga ganyang istorya. Na sa tagal ng panahon na inasam-asam mo, sa isang iglap, wala lahat. Ay malaking pera siguro yon. Kasi parang nasimot lahat, hindi lamang yung kanyang pensyon, kundi lahat yata ng, parang gano'n, ano? Parang pera niya sa iba't ibang bangko. Nakuha rin. Kaya ano tayo, huwag tayong basta-basta tatanggap ng mga tawag, huwag tayong basta-basta magkiklik ng mga links. Actually sa akin, ang dami-dami. Particularly, vlogger or influencer, ay ang dami-daming mga nagsasabi ng ganito, may mga nag-o-offer ng loan, may mga nagpapacheck ng video, check ko raw ang ganito, mayroong sa YouTube, mayroong sa Facebook, na dahil nga sa katakutan ko, hindi ko mabuksan yung iba, ay baka legal na. So nagse-search muna ako sa internet kung ano ganito ba, ano ba yung official email ng Facebook, ano yung official email ng BDO, ano yung official, so dapat ganun talaga tayo lagi. Pero ano pa man, hindi talaga ako basta-basta tumatanggap.
Careful tayong lahat sa mga ganyan. At sa mga manloloko, tigilan nyo na yan. Lahat naman ay mawawala sa mundo. Diba? Paano pag oras mo at hindi ka nakapasok sa kalangitan, edi impyerno ang bagsak mo. Hindi naiisip yung mga ganun. Sa bagay, siguro nakakagawa talaga yung mga hindi naniniwala sa Diyos, hindi naniniwala sa afterlife, hindi naniniwala sa anumang Panginoon na kayang gumawa ng masama dahil wala namang katatakutang paghuhukom. Ang mga ganun. So, bahala sila. Basta tayo pong lahat, ingat po tayo. Ingat tayo. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat. Si Fernando Robato, sa Kadugudugo si Mas, at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world of Robatology for more and more and more. Thank you.